Wow, 25 amazing years. Tanong natin ang mga OG hosts natin. How do you feel? How do you feel po?
Unbelievable. Lalo na yung first <laughs> day na umere kami. Unbelievable yung kawalan ng kilay.
Yung unang footage, 1999.
Opo.
Gusto ko magpa-BP eh.
<laughs> Doon nakita yung itsura niyo. <laughs>
Anong 3 years old ka pa? 1999?
No, 3 years old pa lang siya.
May pinamumukha si Anjo.
Oo, ano gusto mong sabihin ngayon, Anjo?
Ang fresh niyo pa rin po.
<laughs> Partner, grabe.
Nakaka-overwhelm, lalo na pag nakita mo, syempre, ang ikli lang nun kumpara sa pinagdaanan namin, napakaraming iba't ibang segments, iba't ibang mga hosts, na mga dumaan na dito, meron mga from the very beginning, iba't ibang mga pangyayari, and nandito pa rin ang Unang Hirit at nandito pa rin kayo para sa Unang Hirit.
Napakarami.
Kaya salamat, salamat, salamat.
Parang pag pinapanood, parang kahapon lang. Ang bilis po ng panahon.
25 years. Next, another 25 years.
Talagang walang words na pwedeng mag-describe, no, na gano'n na pala kami katanda. 25 taon na baka lahat kayo ay may mga isinilang na, may mga hindi pa, pero nasa unang hirit na kami. Di ba?
Alam mo, I agree with Miss Susie kung ano yung sinabi niya kanina, no? Kahit over the years, nandiyan pa rin ang Unang Hirit na kasama niyo tuwing umaga. At at this very point, mga kapuso, we are now opening the floor for questions from our friends from the media. Ayan, so more questions and you'll get to know more of us with your Q&As.
Alright, sino? Mag-host na pala tayo. <laughs>
Alright, sige, trabaho tayo, partner.
Magtrabaho.
Sorry, sorry.
Shaira, trabaho.
Ay, hindi, Igan, nagulat kasi talaga ako sa transformation mo talaga.
Oo naman.
Kinilabutan po talaga ako.
Oh, mahal yun. Mahal.
Igan, sumasayaw ka po dati.
Oh.
Wow!
Sige na, tuloy mo na yung <laughs> itong batang to.
We're starting the Q&A with Mr. Neil Ramos of Tempo. Good afternoon, sir.
Hello, magandang hapon. Hi, Neil Ramos na po. Unang question ko sana po para kay Mr. Arnold tsaka Miss Susie. Ating mga original host po. Sir, magandang hapon po. Yeah. Bilang mga original host po, eh, sa tingin mo, through the years, sir, ano yung na-establish yung tatak? Tatak Unang Hirit? Both po.
Na-establish na tatak ng unang hirit.
Yes, sir.
Parang ito, yung nararanasan po natin ngayon dito, fun, And syempre, yung balita, no? Yung dalawang component po yun ng unang hirit, na through the years, hindi naman po nagbago yun. Yung magpasaya ka, at the same time, malaman nila kung ano nangyayari sa kanilang paligid. Lalo na po sa umpisa, ang talaga inaabangan sa amin yung may pasok ba o wala. Totoo po yun. Kaya dahil minsan, pag inisip niyo yung umaga po namin, mga bata po yung audience, no, maagang papasok. Tapos si tatay naghahanda magtrabaho, si nanay naghahanda ng kanilang mga baon. So yun po yung audience na naiisip lagi namin na sa umpisa pa lang ng pagising nila, good vibes na para madala nila sa buong araw. So yun yung hamon din sa amin na sana maibigay din namin yung simula ng umaga nila ay masaya at may kaalaman.
Salamat, sir. Kayo po, Ma'am Susie, anong masasabi niyo?
Ako naman yung tatak Unang Hirit, that's a good balance kasi. So kumbaga pag nanonood sa umaga, merong inaabangan ng mga nanay, may inaabangan ng mga tatay, ng mga anak nila. And through the years, nakita namin how much they appreciated us. So pag kunwari nakikita namin sila ngayon, may mga trabaho na, yung iba doktor na, yung iba mga professional na, yung iba nagiging guest namin sa Unang Hirit. At sinasabi nila na kami ang kasama nila tuwing sila'y naghahanda palang papasok sa school. Tapos nung nagkakaroon sila ng opportunity na ma-meet kami, parang part na kami ng buhay nila. So, tatak siguro ng Unang Hirit yung maging kasalo ng bawat Pilipino sa umaga, araw-araw. Thank you for that nice question.
Salamat po. Thank you po.
Thank you po.
May follow-up lang ako, ma'am.
Sir Neil?
May follow-up lang po ako.
Ah?
Oo, kasi may mga bago silang kasama eh. Kayo, mga bagong kasama. Gusto ko lang po malaman yung ano masasabi niyo sa mga bago niyo pong kasama.
Yung totoo po?
Sila po?
Yes, please. Yes, please.
Yung totoo po?
Naku, ang gastos. Ang gastos.
May malakas kumain.
Para ho kami may mga anak ni Susie na pinapalaki. Opo. Pero natutuwa kami kasi nakikita din namin yung sarili namin sa kanila. Nung 25 years younger kami, ganun din kami kasipag, hindi naman nabago yun. At natutuwa kami na enjoy po sila sa pagsama sa amin sa Unang Hirit.
Kami din, marami kami natututunan sa kanila. So kung kunwari, itatanong sila sa amin ng mga whatever tips or new information, kami din, dahil mas bata nga sila, mas aware sila yung sa mas alam ng kabataan ngayon. So sila din nagtuturo sa amin.
Yes.
It's such a good two-way street. We really learn from each other. Kaya we're so happy to have them nakasama sa show namin. Plus,
Ang masaya everyday, hinihintay namin kung ano yung bago naming TikTok. Kasi sinasama po nila para, alam niyo yung generation gap ba, na masaya, nakakabata po silang mga bago. Nakakabata po.
nakasama si attorney sa TikTok, ha? Attorney, paano kanila napapapayag?
<laughs>
Enjoy sila. It's just a barkada lang, di ba? So, pag nagkakayayaan, why not, di ba? So, marami ding natututunan from them.
Always game si attorney.
Yeah, why not? Life is short. We should have fun every day.
That's right, that's right.
Enjoy life.
Oh, thank
Thank you po,
Thank you.
you po.
thank you po.
Thank you, thank you, and congratulations.
Thank you, Sir Neil Ramos of Tempo. Now, Moving on from our next question will be coming from Sir John Bueno of Kumakaw.com.
Hi. Yeah.
Magandang hapon po sa inyo, sir.
First of all, thank you so much for the prize earlier. I really enjoyed what you're doing right now. And first of all, congratulations also sa 25 years of Unang Hirit. My question is for Miss Susan. I hope you don't mind me asking. Ang dami niyo pong kino-cover sa labas, no? Usually you're outside, you're covering really hard-hitting news, and some are light-hearted too. But what is the most challenging one by far na ginawa ninyo for Unang Hirit?
Ang pinakamabigat dyan ay nung pumunta ako ng Tacloban para mag-cover ng Yolanda, the Super Typhoon Yolanda. Kasi pagdating ko doon, day after eh. So, ando doon, pagdating ko doon, ang dami pang dead bodies along the road, yung destruction, talagang ano pa, yung andyan na visible na visible pa. So parang natural lang naman sa tao na ikaw malulungkot, masasaktan ka. But nevertheless, ando doon ka to do a report, maging objective ka sa lahat ng nakikita mo. But, I mean, kahit ano yung nararamdaman mo, isi-set aside mo yun because you're there para mag-report ka talaga doon sa gaano ba yung extent ng damage sa lives, properties, doon sa lugar na sinalanta ng Yolanda. So it doesn't matter kung nagstay kami doon ng ilang days at natulog kami sa barko, sa open space, because walang ano. Kahit ganun yung sitwasyon, I'm always grateful dahil sabi ko nga, it's history happening before my eyes at yung nakikita mo yung mga ganung pangyayari, something na hindi naman lahat ay privilege na ma-experience.
Miss Susan, ipakwento din po yung kaninang nakita namin, yung nasa Vatican po kayo.
So,
How did it feel being in front of the Pope and God?
Hindi talaga naiiyak ako talaga, no? Parang tumatayo balahibo ko kasi parang hindi naman lahat tayo nagkakaroon ng pagkakataon na makita up close and personal si Pope Francis.
Yes.
And this, dahil Katoliko ako, so miski nung pumunta siya dito, hindi nga ako nagkaroon ng pagkakataon. Pero nung pumunta ako sa Rome, doon ko pa siya nakita. Of course, yung nakita ko rin yung kay Padre Pio. Pumunta rin kasi kami kay Padre Pio. Yung mga ganong klase na experience, ano yon, priceless yon. At talagang hindi mababayaran ng kahit ano pa yung mga ganong karanasan na hindi naman nararanasan ng bawat isa sa atin.
Sa susunod na mga, of course, na taon ng Unang Hirit, magkakaroon pa po ng mas malalaking balita na tulad nito.
Sana. Sana yung magagandang malalaking balita sana.
Opo.
<laughs> Magagandang malalaking balita sana. Oh, magagandang malalaking balita sana.
Alright. Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
Thank you po.
Thank you.
Alright, that was once again John Bueno of Kumakaw.com.
Bumagkao. I stand corrected. All right. Moving on to the next media. This is a question coming from Richard Paglikawan of Lionheart TV na nakapag-uwi ng 6,000 pesos kanina from our <laughs> segment. Congratulations once again, Sir Richard. Your question, please.
Hello, good afternoon. Salamat sa win ko kanina kahit kinakabahan talaga ako. Anyways, yung question ko para sa mga younger host natin sa Unang Hirit. Kay Kaloy. <laughs>
Kasama po si Attorney Pao.
Kay Attorney Gary, can we be specific?
Sige, pwede, why not? At saka kay Aljo. So, from TV, meron ng online pala yung ano, yung una. Sorry. From TV, meron ng online yung Unang Hirit. So, question ko dun sa mga hosts, especially yung mga nagbabasa ng mga comments online, sina Shaira. How do you deal with online streaming at saka sa mga fan, especially yung comments? May mga masishare ba kayo na comments na and paano nyo deal yun? Especially live kayo.
What comments are we talking about ba? Specifically, negative comments, ganyan, something about us.
And positive.
Okay. Ako, I guess, with us personally, how I'm gonna handle that, especially sa mga streaming platforms ng Unang Hirit, and also, even with my own streaming sa aking mga personal platforms, I'd probably, the best way to deal with those is to, well, personally, I'm talking personally, probably is to neglect. If it's too negative, if it's coming from somewhere na negative at wala namang patutunguhan, then why bother, di ba? But if it's something na you think would help you improve on what you do, what you're doing, on your craft personally or professionally, probably take it constructively at saka you learn from whatever has been told to you. Hindi mo dapat siya deadmahin lang, but also to reflect for you to improve as a person. Yun yung sa akin.
And to add on that, sir, since morning show po kami, sa umaga, sobrang iniiwasan po namin negativity. Masaya na po sa group namin kasi we as hosts, we're like a family. So yung mga maliliit na bagay ganito, hindi na po namin pinapansin yan. Ang sinashare lang namin sa umaga, good, good vibes, love, that's it. Para po pag-reflect namin sa camera, paglabas namin sa camera, yung radiant po kami ng happiness, all smiles kami na genuinely na, alam mo, wala kami tinatagong negativity or anything. So hindi po namin pinapansin as much as possible.
Ako po nire-replyan ko. <laughs> Joke lang, joke lang.
Patol pala, no?
Pero
Go,
Go, girl! <laughs>
Hindi, joke lang po. Ay, hindi, tama naman po, ano, syempre mababasa talaga namin. Yung iba kasi may nagdi-DM pa. Especially nung una natin, yung mga baguhan kami.
That's right. Nagsishare kami ng mga, yung parang everyday.
Yes! Remember, ate, nagsishare ako kay Ate Suzy. Sinasabi ko talaga na, ate, tingnan niyo may nagko-comment sa akin, araw-araw daw ako may mali. Sorry na, hindi naman ako perfect, di ba? Pero natututo kami. Yun yung masasabi namin, hindi kami perfect, tao lang po nagkakamali, pero sinisikap po namin na mag-improve kami every day, lalo na kasama po namin sila. Humingi talaga kami ng tips sa kanila hanggang sa ayan na, yung mga pagkakamali namin, ginagawa na namin katatawanan din, na nagugulat kami kasi napapasaya namin yung audience din na parang, ayun na.
Ikaw, personally ito, no? I just like to share ito itong dalawa, si Anjo and Shaira. Even if they commit mistakes sa live, they find a way to make it fun.
Yun, marami.
Na hindi siya dahil mali, kailangan tayong maging miserable, di ba?
Opo.
Ginagawa nilang mas masaya pa, and it turns out to be really okay.
Ayun. Yun po. Pero yeah, tama, agree ako sa sinabi nila, deadman na lang talaga din. Dapat positive lang din. Kaya kayo, ha? Yung mga nagko-comment dyan.
<laughs> Nagbanta! <laughs>
May screenshot po si Shaira ng mga pangalan nyo.
Pero yun po, positive lang. <laughs>
<laughs> May listahan yan.
Yun lang po sa amin, Sir Richard.
Thank you po, sir.
Ito na lang, ano yung may share nyo na best comment or best message sa 2.5 years nyo pag-co-host sa Unang Hirit?
Individually po ba ito? Individually kasi ano yung mga comments na UHQT weather presenter, yung mga madalas na dito.
Hala!
<laughs> Joke lang.
Filtered, no?
Totoo!
Hinahanap niya sa shoutout yung nagbanggit ng pangalan niya.
So, alam niyo na kung ano binabasa niya.
Sa akin,
<laughs>
<laughs> siguro ano, sa akin po, makukonsider ko yung kapag kunyari naka-leave kami ng matagal, parang, uy, miss na kita sa unang hirit, miss ko na yung morning sunshine. Yung mga ganun, ansyaka!
Tsaka pag nababanggit yung Ansiaka, right,
Ayun.
Yeah.
Ansiaka.
I was about to say, ako naman, yun yung sa akin personally, kapag hinahanap nila kaming tandem, itong partner, or like our trio, yan, it warms my heart.
Oo.
So, nakakatawa sa feeling na, yun, hinahanap na rin nila kami dito kahit mga baguhan lang kami sa show.
Opo. Thank you po.
Thank you and congratulations.
Thank you. Thank you.
Happy 25th anniversary, Unang Hirit.